Deuteronomio, Kabanatang labindalawa. Ito ang mga palatuntunan at mga kahatulan na inyong isasagawa sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon, ng Diyos ng iyong mga magulang upang ariin sa lahat ng mga araw na inyong ikabubuhay sa ibabaw ng lupa. Tunay, na gigibain ninyo ang lahat ng mga dako na pinaglilingkuran sa kanilang Diyos na mga bansang inyong aariin, sa ibabaw ng matataas na bundok at sa ibabaw ng mga burol, at sa lilim ng bawat punong kahoy na sariwa. At iyong iwawasak ang kanilang mga dambana, at inyong pagpuputol-putulin ang kanilang mga haliging pinakaalaala, at susunugin ang kanilang mga asera sa apoy, at inyong ibubuwal ang mga larawang inanyuan na kanilang mga Diyos, at inyong papawiin ang kanilang pangalan sa dakong yaon. Huwag kayong gagawa ng ganito sa Panginoon ninyong Diyos, kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon ninyong Diyos sa lahat ng inyong mga lipi na paglalagyan ng kaniyang pangalan. Sa makatuwid bagay, sa kaniyang tahanan ay inyong hahanapin, at doon kayo paroroon. At doon ninyo dadalhin ang inyong mga handog na susunugin, at ang inyong mga hain, at ang inyong mga ikasampung bahagi, at ang handog na itataas ng inyong kamay, at ang inyong mga panata, at ang inyong mga kusang handog, at ang mga panganay sa inyong mga bakahan at sa inyong mga kawan. At doon kayo kakain sa harap ng Panginoon ninyong Diyos, at kayo'y mga gagalak sa lahat na kalagyan na inyong kamay. Kayo at ang inyong mga sangbahayan kung saan ka pinagpala ng Panginoon mong Diyos. Huwag ninyong gagawin ang ayon sa lahat ng mga bagay na ating ginagawa dito sa araw na ito, na ang magalingin ng bawat isa sa kanyang paningin, sapagkat hindi pa kayo nakararating sa kapahingahan at sa mana na ibinibigay sa iyo ng Panginoon ninyong Diyos. Datapwat pagtawid ninyo ng Jordan at pagtahan sa lupain na ipinamamana sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos, at pagkabigay niya sa inyo ng kapahingahan sa lahat ng inyong mga kaaway sa palibot, na anupat kayo'y tumahang tiwasay.
Ay mangyayari nga na ang dakong pipiliin ng Panginoon ninyong Diyos na pinatatahanan sa kaniyang pangalan ay doon ninyo dadalhin ang lahat na aking iniuutos sa inyo, ang inyong mga handog na susunugin at ang inyong mga hain, ang inyong mga ikasampung bahagi, at ang handog na itataas ng inyong kamay, at ang lahat ng inyong piling panata na inyong ipinanata sa Panginoon. At kayo'y magagalak sa harap ng Panginoon ninyong Diyos. Kayo at ang inyong mga anak na lalaki at babae, at ang inyong mga aliping lalaki at babae, at ang Levita na nasa loob na inyong mga pintuang daan, sapagkat siya'y walang bahagi ni mana na kasama ninyo. Mag-ingat ka na huwag mong ihahandog ang iyong handog na susunugin sa alinmang dakong iyong makikita, kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon sa isa sa iyong mga lipi ay doon mo ihahandog ang iyong mga handog na susunugin, at doon mo gagawin ang lahat na aking iniuutos sa iyo. Gayunmay makapapatay ka at makakakain ka ng karne sa loob ng lahat ng iyong mga pintuang daan, ayon sa buong nasa ng iyong kaluluwa, ayon sa pagpapala ng Panginoon mong Diyos na kaniyang ibinigay sa iyo. Ang marumi at ang malinis ay makakakain niyaon, gaya ng maliit na usa at gaya ng malaking usa. Huwag lamang ninyong kakanin ang dugo. Iyong ibubuhos sa lupa na parang tubig. Hindi mo makakain sa loob ng iyong mga pintuang daan ang ikasampung bahagi ng iyong trigo, o ng iyong alak, o ng iyong langis, o ng mga panganay sa iyong bakahan o sa iyong kawan, ni anuman sa iyong mga panata na iyong ipinanata, ni ang iyong mga kusang handog, ni ang handog na itataas ng iyong kamay, kundi iyong kakanin sa harap ng Panginoon mong Diyos. Sa dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos, kakanin mo, at ng iyong anak na lalaki at babae, at ng iyong aliping lalaki at babae, at ng Levita na nasa loob ng iyong mga pintuang daan, at kagagalakan mo sa harap ng Panginoon mong Diyos ang lahat ng kalagyan ng iyong kamay.
Ingatan mong huwag mong pabayaan ang Levita samantalang nabubuhay ka sa iyong lupain. Pagka palalakihin ng Panginoon mong Diyos ang iyong hangganan, gaya ng kaniyang ipinangako sa iyo, at iyong sasabihin, ako'y kakain ng karne, sapagkat nasa mong kumain ng karne, ay makakakain ka ng karne ayon sa buong nasa mo. Kung ang dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos na paglalagyan ng kanyang pangalan ay totoong malayo sa iyo, ay papatay ka nga sa iyong bakahan at sa iyong kawan na ibinigay sa iyo ng Panginoon, gaya ng iniutos ko sa iyo, at makakakain ka sa loob ng iyong mga pintuang daan ayon sa buong nasa mo. Kung paano ang pagkain sa maliit at malaking usa, ay gayon kakanin. Ang marumi at ang malinis ay kapwang makakakain niyaon. Lamang ay pagtibayin mong hindi mo kakanin ang dugo, sapagkat ang dugo ay siyang buhay, at huwag mong kakanin ang buhay na kasama ng laman. Huwag mong kakanin yaon, iyong ibubuhos sa ibabaw ng lupa na parang tubig. Huwag mong kakanin yaon upang ikabuti mo at ng iyong mga anak pagkamatay mo, kung iyong gagawin ang matuwid sa paningin ng Panginoon. Ang iyo lamang mga itinatalagang bagay na tinatangkilik mo at ang iyong mga panata, ang iyong dadalhin at yayaon ka sa dakong pipiliin ng Panginoon. At iyong ihahandog ang iyong mga handog na susunugin, ang laman at ang dugo sa ibabaw ng dambana ng Panginoon mong Diyos. At ang dugo ng iyong mga hain ay ibubuhos sa ibabaw ng dambana ng Panginoon mong Diyos, at iyong kakanin ang karne. Iyong sundin at dinggin ang lahat ng mga salitang ito na iniuutos ko sa iyo, upang magpakailanman ay ikabuti mo at ng iyong mga anak pagkamatay mo, pagka iyong ginawa ang mabuti at matuwid sa paningin ng Panginoon mong Diyos. Pagka naihiwalay ng Panginoon mong Diyos sa harap mo ang mga bansa na iyong pinapasok upang ariin, at iyong halinhan sila, at nakatahan ka sa kanilang lupain, ay mag-ingat ka na huwag masilong sumunod sa kanila, pagkatapos na sila'y malipol sa harap mo, At huwag kang mag-usisa ng tungkol sa kanilang mga Diyos na magsabi, paanong naglilingkod ang mga bansang ito sa kanilang mga Diyos, na gayon din ang gagawin ko. Huwag mong gagawin gayon sa Panginoon mong Diyos, sapagkat bawat karumal-dumal sa Panginoon na kaniyang kinapupuotan ay kanilang ginagawa sa kanilang mga Diyos, sapagkat pati na kanilang mga anak na lalaki at babae ay kanilang sinusunog sa apoy sa kanilang mga Diyos. Kung anong bagay ang iniuutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa. Huwag mong dadagdagan ni babawasan.